Ay grabe ito. Ilog Pasig muling pinutakte ng mga basura. Saan kaya ito galing? Hindi kaya sabotahin na naman ito? Good day mga kababayan, isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong update na naman po tayo dito sa River Esplanade, dito sa Ilog Pasig. At ngayon nga po ay nandito tayo sa Muelle de la Industria. Isa rin to sa mga bahagi na inayos. Yung nasa kanan natin, makikita nyo, napakaganda rin pong pasyalan nito. Kung nagsasawa na kayo dun sa River Esplanade, ay pwede rin nyo pong pasyalan itong bahagi na to kung saan ay uh, napakaraming halaman. Pwede kang magmuni-muni at pwede rin kayo mag-picture-picture na napakaganda at background yung post office building kasama ang Ilog Pasig. So ngayon nandito tayo at uh, pupuntahan natin po no yung bahagi dito sa uh, River Esplanade dahil meron tayong uh, napansin na kakaiba na ngayon lang ulit nangyari dito sa Ilog Pasig. So ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba talaga yung nangyari dito, no. Hindi ko alam kung ito ba ay dahil sa pag-apaw ng mga estero sa ibang lugar or hindi ko alam kung meron nagsabotahe or kayo na, or bahala na kung anong nangyari po, no. But ngayon lang ulit ito nangyari dito sa Ilog Pasig ang uh, pagdagsa ng napakaraming basura. Kaya naman tara, samahan niyo po ko at uh, sisilipin natin. Papakita ko po sa inyo.
By the way mga kababayan, itong tulay na dinadaanan natin, ito yung MacArthur Bridge. Isa, isa ito sa mga tulay na tumatawid ng Ilog Pasig. Sa tingin ko itong uh, bahagi na to ng MacArthur Bridge, no, what if kung uh, ito ay ayusin din katulad ng ginawa sa Jones Bridge, no? Kaya maganda, magandang plano yan, no? Sana eh in the future. So pagbaba natin, kumanan tayo at dito nga tayo dadaan sa may post office building sa harap. Ito yung nasunog na post office building. Makikita ninyo ay uh, wala pang nangyayaring uh, pagsasaayos rito, no? Pero sabi nila ay uh, pagagandahin daw to malapit na. So isa rin yan sa mga inaabangan po natin. Ngayon, kakanan tayo dito at dito na natin makikita yung Pasig River Esplanade.
Yun.
Nandito na tayo at uh, napakaganda ng uh, panahon po, sobrang init ng araw.
Alright guys, so magandang uh, tanghali sa ating lahat. Sobrang uh, init ng panahon ngayon. At nandito tayo ngayon sa Pasig River Esplanade. At napansin nga natin ngayon ay napakaraming uh, basura ngayon dito, no? Yan, no? Saan kaya galing itong mga basura na ito ngayon? Ayan, no? Ang dami.
Uh, isa sa mga napansin natin, itong pinakang uh, pasumano nila dito, no, or pasamano, ay uh, ginawa nilang ganito, inangat nila na parang pyramid, no, patatsulok. Kasi yung iba umuupo talaga dito, no, eh delikado yan, kaya inangat nila. Pakita ko sa inyo, ganyan na siya. So mahirap na siyang upuan. Ayun, no, mga kabayan, nakita nyo, no? Saan kaya galing itong mga basura na to, no? Himala, ngayon lang ulit ito ng uh, ngayon lang ulit nagkaroon ng basura uh, na nandito sa mismong Ilog Pasig. Hanggang dun, no? Hindi ko alam kung buong Ilog Pasig ay may ganito, no? Ayan. So nakakapagtaka lang. So hindi pa po talaga siya totally ano, no, totally tapos. So marami pa silang uh, inaayos dito. So pinipinish pa nila yung uh, ibang bahagi ng uh, Esplanade na ito. Grabe, no, pati doon, no, doon sa may uh, Escolta Ferry Station, napakarami ring basura, oh, ayun, no. Yun. Saan kaya nanggaling ang mga ito? Tapos meron ng ferry date dito, ferry boat. So pwede kayong sumakay dyan. Ayan siya, oh. Azul Water Sports. So party boat one fifty, balsa one hundred. Ah, sa tingin ko tuwing hapon to, no, hanggang gabi. So tingnan natin yan mamaya. Grabe, sobrang katirikan ng araw sa mga oras na to. Napakahapdi sa balat. Kaya pala wala mga namamasyal lang ganitong oras dahil uh, sobrang uh, init. Pansin ko rin, no, mas lalong gumanda tong balustre nila. Ayan. So di ko alam kung kukulayan pa ba nila to or ganyan na lang. So mas gumanda siya kumpara nung mga nakaraan na hindi pa naayos. Ayan. Tapos may mga halaman na rin sila dito sa baba. Ayan, no. Pati yung mga maliliit na parang uh, nyog. Ayan, ah, banahaw, no. Ayan, anahaw. Ayan.